Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Nung nakaraang video natin ay napag-usapan natin ang mga dahilan kung bakit nagka-crack ang ating mga konkreto. Sa araw pong ito, atin naman pong pag-uusapan paano natin maiiwasan ang pag-crack ng ating mga konkreto. Isang pamamaraan upang maiwasan natin ang pag-crack ng ating konkreto ay ang pagsunod ng ating uh, concrete cement mixture, no? Yung ratio po nun ay dapat pong nasusunod. So halimbawa po, pag tayo po ay nagbubuhos ng ating poste, ng ating slab, ng ating mga biga, no? Tayo po ay gumagamit ng ratio na one two four at yung ratio na one two three cement, sand, and gravel na mixture. So rin pong lalabisan ang paglalagay ng tubig sa inyong halo. Kagaya po nung napag-usapan natin, ang labis po na pagkakaroon ng tubig at hindi tama o hindi na-modify na klase ng concrete uh, mixture ay isa po sa nagiging dahilan ng pag-crack ng ating mga konkreto. Pangalawa po, upang maiwasan po natin ang pag-crack ng ating konkreto ay ang pagkakaroon ng maayos na sub-base at subgrade. So, tatanungin niyo po sa akin, Kuya Jude, ano ba yung sub-base na yan at saka yung subgrade? So, yung sub-base na yan at saka yung sub subgrade, no? Yan po yung kadalasan po na nandyan sa yung flooring natin na nasa ground floor, no? Ano ba dapat ang ginagawa dyan sa flooring natin sa ground floor? So, kung ang inyong pong flooring sa, gra- sa ground floor ay lupa pa lang po, dapat yung lupa po na yan ay nasiksik ng maayos. So, kadalasan po niyan, uh, pwede po yung gamitan ng manual na pang-tamper, no? Uh, sisiksikin nyo po yung lupa ng maayos, o di po kaya ay gagamitan nyo po ng uh, mechanical na tamper. Dapat po yung paglalagyan po ng inyong konkreto, lalong-lalo na po sa ground floor, ay nasiksik ng maayos para once po na nalagyan po natin yan ng, uh, ng halo, no, ay naka-stable na po ang inyong konkreto. Hindi uh, doon naman po sa magtatanong, uh, eh Kuya Jude, ano naman po yung tinatawag na sub-bases? Yung sub-bases po na yan, halimbawa po na-tamper nyo na po yung inyong yung lupa sa inyong ground floor, no? Uh, ang kasunod po niyan ay nilalagyan po yan ng gravel bed. Pag nalagyan nyo po yan ng gravel bed, no? Uh, nilalagyan din po yan ng polyethylene sheet. So mamaya papaliwanag ko isa-isa sa inyo, no, ba, para saan po ba yung mga sinabi ko na yon. So pag kayo po ay may gravel bed na, meron nakapaglagay na po kayo ng polyethylene sheet, so saka po kayo magpuproceed na maglagay ng inyong rebar.
So bakit kailangan na may maayos na uh, sub-bases bukod sa ma- maayos na uh, subgrade? So ang sub-bases po na yan, unang-una yung uh, uh, gravel bed po ninyo, yung nilalagay ninyong graba doon sa inyong bubuhusan sa ground floor, no, para po stable po siya. Stable po yung uh, yung inyong paglalagyan ng halo kasi nga po dahil nga may graba na, no, makakatulong din po yon para hindi nagagalaw yung area. Pangalawa po ron, ah, uh, yung gravel bedding po na yan, no, makakatulong din po yan para maihiwalay o magkaroon ng barrier ang ang inyong bakal doon sa lupa, no, kasi malaki po yung chance na kapag ka, uh, wala po yung gravel bed, ang mangyayari po niyan, didikit ang inyong bakal doon sa konkreto, no? Pag yan po dumikit ang bakal sa inyong konkreto, ay magkakaroon po yan ng kalawang. So in, sa katagalan po niyan, pag ang bakal po ninyo ay kinalawang, uh, yung inyong konkreto ay nagka-crack. Isa pa po, yung polyethylene sheet. So ano ba ang gamit ng polyethylene sheet? Ang gamit po ng polyethylene sheet, yan po yung tinatawag na moisture barrier. Ibig pong sabihin, yung moist na manggagaling sa lupa ay hindi po makakaakyat sa inyong flooring. At the same time po, yung tubig ng inyong konkreto ay hindi po siya agad-agad na lulubog sa lupa. Napag-usapan po natin na kapag ka ang ating konkreto ay uh, na-dehydrate o mabilis siyang natuyo, isa po yan sa pinagmumulan ng shrinkage, no? Pinagmumulan po yan na magkakaroon siya ng mga bubbles at mga crack. So, para hindi po mangyari yan, uh, number two, gawin po natin may maayos tayo na subgrade at subbases. Number three, para makaiwas tayo na magkaroon ng crack ang ating konkreto, ay maglagay ng control joints. So, para saan nga po ulit ang control joints? Ang control joints po na yan, para po yung ating konkreto kapag ka siya po ay natutuyo na, no? Magkakaroon po yan ng maliliit na crack, pero yan naman po ay minimal. Pero yan po, pagka yung maliliit na crack po na yan ay nagtuloy-tuloy, no, ay hahaba po yan. Kung gaano kalawak ang span ng area nyo na binuhusan, pag yan po ay walang control joints, magtutuloy-tuloy ang kanyang pag-crack. No, kadalasan po nating nakikita yan dun sa mga area na uh, uh, hindi po na-reinforce o hindi po nalagyan ng bakal o meron man po na nilagay na bakal, kaya lang hindi po, uh, kumbaga lightly enforce, uh, reinforce lang po siya. Ang halimbawa po niyan, unang-una ng mga control joints, makikita niyo yan sa kalsada. Ang mga kalsada po, kung inyong makikita, may mga guhit po yan o yung mga uh, kinakating po o ginuguhitan yung konkreto. Yan po ang isa sa halimbawa ng uh, mga control joints. Kasi ang alam naman po natin na ang mga kalsada, ah, kadalasan po niyan ay, ah, non-rein-, non-reinforced yan o mga walang bakal na nilalagay dyan, no? Pero hindi ko po sinasabi na porke walang bakal ang kalsada, hindi po matibay. Matibay po yan, no? Matibay po ang kalsada kahit yan po ay walang bakal. Yung mga basketball court, kung inyo pong makikita, no, nilalagyan din po yan ng mga, ah, groove o mga control joints kasi malalaki ang span, malawak ang span, so nilalagyan din po yan para kung just in case na magkakaroon man ng, ah, ng mga, ng mga crack na maliliit, hindi na po siya nagtutuloy-tuloy kasi napuputol na po siya doon pagdating sa kanyang control joints. So ganun din po yan sa mga wall, no? Yung mga malalaking span ng wall, kung inyo pong makikita, nilalagyan din po yan ng control joints. Ang purpose po niyan, hindi lang po siya design, para po maiwasan ang pag-crack o pagkakaroon ng mahahaba at malalaking crack ang ating mga konkreto. Ang pang-apat naman po na dapat natin gawin upang hindi mag-crack ang ating konkreto ay ang mai-cured siya ng tama o ng maayos. Ano ba ang ibig kong sabihin yan? No, al- alam naman po natin, maririnig natin yan sa construction na meron tinatawag na curing period. So tayo po, kapag ka tayo po ay nagbubuhos, no? Lagi ko pong sinasabi sa mga area natin, may tinatawag tayo na twenty-one days curing period. Pero hindi lang po yan doon pumapasok ang, ang yung cure, dapat ma-cure ng maayos. Isa pa po dito sa nagiging dahilan kung bakit nagka-crack ang konkreto, no? Mapapansin nyo, nyo ito sa mga palitada. Dahil sa kagustuhan nga po ng ating mga mason na mabilis matuyo ang ating mga palitada, no? Ang ginagawa po nila, sinasabugan ng puro. So pag yan po, sinabugan nyo ng puro, ibig sabihin, matutuyo kaagad ang, ang inyong konkreto, which is na hindi pa siya nag-cure ng maayos, no? Kasi yung, yung moisture na nandun sa inyong palitada na ipinahid ron sa inyong wall, no, ay sinisipsip siya ng tuyong semento o ng purong semento. Ngayon, once na nabigla po niyang sinipsip yung tubig, isa po yan sa nagiging dahilan o pag nagkaroon ng biglang pagtuyo sa ating mga wall, kung inyo pong mapapansin ay nagkakaroon ng bitak ang ating mga konkreto. Na yan po, kapag ka, uh, nasobrahan po ng paglagay ng purong semento ang ating mga palitada, ang mangyayari po dyan ay kumakapak, no? Tapos yung mga maliliit na crack, sa katagalan po ay magtatagpo-tagpo po yan sila hanggang makakabuo po sila ng isang mahabang crack. Kaya para po sa mga kapatid natin na nagpapalitada ay hindi po uh, ina-advise na sabugan ng, pu ng puro ang ating mga konkreto, lalong-lalo na po kung ang uh, layunin ng pagsabog natin ng puro sa konkreto ay para matuyo siya kaagad, no? Uh, tandaan po natin, ginagamit lang po natin ang Ang purong semento para po pakinisin ang ating mga wall. Hindi po siya ginagamit para uh, madaliin ang pagtuyo ng ating mga konkreto. Dahil yan po ang isa sa magiging dahilan kung bakit makakakita kayo sa inyong mga wall na kapapalitada pa lang ay nagkakaroon na po ng maraming crack. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po. Ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.